Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan pa rin natin yung napakagandang hamon na binitawan ni Senator Escudero para sa mga opisyales ng customs, kasama na rin si Tambaloslos, na dapat kasuhan na yung mga nagmemay-ari ng bigas na ni-raid nila noong August 24. Kasi hanggang ngayon, more than mag-iisang buwan na, eh wala pa rin kaso. Okay, so suportahan natin itong ating matapang, may malasakit na Senador Escudero sa pagpa-follow up nito. Okay, so punta tayo dito sa ating Pangulo. I hope nakarating na siya galing sa Singapore. Ano kaya ang kanyang response tungkol dito sa hamon? Example, tanungin siya ng media. Ako yung media. Mr. President, ano pong masasabi niyo tungkol sa hamon ni Senator Escudero na bakit hanggang ngayon wala pang na-file na kaso doon sa mga alleged hoarders and smugglers, half billion pesos na bigas na raid sa Bulacan? Ano sa tingin nyo <laughs> ang response ni PBBM? <laughs> Siguro, sabi niya, eh, pag-aralan ko muna yan, kausapin ko muna, Costa, sigurado magpapalusot. Okay, kanina, may nabasa akong comment. <laughs> Binabasa ko ang inyong mga comment. Tungkol sa kaso, bakit hindi kinakasuhan? Na bakit? Kasi hinamon ko rin si PBBM na sabi ko, "Mr. President, patunayan mo yung salita mo sa SONA na smugglers and hoarders, your days are numbered." O ito na ang pagkakataon niya na may nahuli, eh dapat kasuhan na. Kung talagang totohanan ang kampanya ng gobyerno against smugglers and hoarders, ito na kung totoo talaga na smugglers, hoarders yung nahuli. Eh bakit walang kaso? O ito, may isang comment <laughs> si Lance TV. Sabi niya, "Kaso? Question mark. Huwag na tayong umasa. Hindi papansinin yan ni PBBM." Ang sabi niya, ito daw ang response ni PBBM tungkol sa kaso. Kung kaso ano hindi. "I would rather watch the race than to file the case." Ha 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 ha.
<laughs> So medyo sarcastic. <laughs> Manood na lang daw si PBBM ng race o yung Grand Prix, F1 <laughs> Grand Prix. Kasi yon ang kanyang concern, yon ang mahal, yon ang laman ng kanyang puso, manood ng race kaysa yung mag-file ng kaso. Ang ganda ng rhyme, ano? <laughs> Galing. I would rather watch Singapore race rather than to file the case. <laughs> Yon ang ano, yon ang imagination na lang ng ating mga subscribers out of frustration. Kasi nga, walang ka-aksyon-aksyon ng presidente tungkol dito. Napakalamya. Di ba? I don't know what's happening to our president. Akala ko nung una matapang yan. Kasi, ano siya eh, Scout Ranger trained. Special Forces trained. Trained siya ng Philippine Marines. Lahat na lang ng military training na dapat niyang daanan nung panahon ni President Marcos, nag-undergo siya. Akala ko, ano siya, matatag, may paninindigan at strong-willed na tao. Kaya kinampanya ko siya. Talagang gustong-gusto ko siya maging presidente kasi ang aking akala, like father, like son. But then, nabudol ako. <laughs> Maalala ko tuloy yung kanta ko. <laughs> Nabudol man ako. <laughs> Ngunit umaasa pa rin ako. Ang tanging dalangin ko, sana magbago ang ating Pangulo. Meron pa akong kinompose na kanta, Nabudol Ako. <laughs> Nakanta ko na yan sa mga previous vlog ko. So, ano, nabudol talaga ako. Nagkamali ako sa pagkampanya at pagboto sa ating presidente. Kasi lumalabas ngayon na wala siyang strong political leadership. Tama si President Duterte na weak leader siya. Hindi niya ipinapakita yung talagang sincere effort to fight, to stop corruption and smuggling and hoarding. Kaya nagkakaloko-loko tayo. So, balik tayo sa mga senador. Bakit si Senator Escudero lang ang nakaisip nito mag-follow up? Nasaan na yung kaso? Kanina, nanawagan ako si Senator Imee.
Na dapat magsalita na rin siya. Eh, nabasa ko mga comments na, eh, wala, kamag-anak yan eh. Si Tamba, wag niyong asahan si Senator Imee. Naisip ko, oo nga no. <laughs> Blood is thicker than water. Ah, ito rin. Dahil sarsuela ito ni Tamba, palagay ko, ang response ni PBBM yan, wala lang. No comment, I will ask Bureau of Customs to study, to file. Ganun lang. Palusot. So, blood is thicker than water. So, sino ang mga senador na pwede nating asahan na mag-follow up nito at kung baka maganda magkaroon ng Senate investigation, magkaroon ng congressional, yung mga congressman ba? Kasi mas maganda sa Congress eh. Iniisip ko, itong si Senator Hontiveros, ito na, medyo kailangan na natin ng opposition senators. Hontiveros and Pimentel. Sana sabayan nila itong si Senator Escudero para bulabugin si Tamba at magkaroon ng Senate hearing. Bakit walang kaso? Bakit tahimik? So ano sa tingin nyo? May pag-asa ba tayong susuportahan ni Senator Hontiveros at Pimentel itong panawagan ni Senator Escudero? To me, umaasa ko dyan. Sa ano naman, sa House of Representatives. Ito, kailangan na natin yung mga makakaliwa. Bahala nang makakaliwa sila. Basta ma-stop lang itong kalokohang smuggling and hoarding. So, nandyan Manuel, Brosas, and Castro. Sino pang may yung Committee on Agriculture? Kasi <laughs> pwede sana sina Congressman Dan Fernandez, Ako, Peregencia, yung mga magigiting, magagaling na nag-iimbestiga sa Bucor drugs. Kailangan kanila is Committee on Peace and Order. So ito naman, Committee on Agriculture or Importation. So hindi ko alam kung sino ang in charge sa committee ito. Sana maimbestigahan ng Kongreso itong ginawang palabas na ito ni Tamba. Kasi ano talaga eh, panluloko sa taong bayan. Wala, hindi nakarehistro, hindi license yung binanggit ni Tamba na mga warehouses. Gold Rush, JJ, kung ano pa yun, wala, chinek up. Salamat again kay Madam Maharlika, yung mga puting ahas niya, na nalaman natin very clear na hindi license yung mga warehouse na yun. At kung totohanan Kung talagang totohanan ang gobyernong ito sa paglaban sa hoarders, smugglers, dapat ngayon nakasuhan na. Eh, the fact na hindi nakasuhan, wala na yan. Done deal. Oh, padulas, nangyari na. Kaya dapat huwag tayong titigil kasi ano na eh, sinimulan nila ng kanilang kalukuhan. Yan ang ating gagamitin para i-push, i-corner sila. So, ang magandang mangyari ito, dapat may mga senador, congressman na mag-follow up kasi lalo silang mabubuking. Okay? So, kawawa ang ating mga farmers. Yung kunuhay, yung hinahangad ng Pangulo na proteksyonan, tulungan, yung birthday wish niya na mapabuti ang agrikultura. Eh, napapabayaan dahil yung ito, kamag-anak, tamba, yung nagdidikta palagi sa kanya na, pasensya, hindi ko na lang mabanggit, alam niyo na, sino yung nagdidikta sa kanya na wala siyang magawa kundi "Yes, ma'am." Nako, patay tayo. Bayan, babagsak muli dahil sa "yes, ma'am" na yan.